Yan mga idol, magandang araw sa ating lahat mga idol. Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang araw po mga idol sa ating lahat. Ayan mga idol, so pasensya na po mga idol, medyo matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload mga idol. Dahil sa mga idol, sobrang busy ko dito sa bahay mga idol. Kasi ngayon lang ako nakapag mga idol, nakapag punta dun sa merkado ba. Bali nakakuha tayo ng mga idol, pangulam. Bali vlog ko na to mga idol para pang-update na rin sa aking mga idol ba, sa aking account mga idol. Yan. Pagpasensyahan nyo na mga idol ha, na medyo natagal ako sa pag-upload ngayon mga idol. Kasi mga idol, yung kuhan ko mga idol, yung problema namin kang Wilson mga idol, yun po yung aming inuna. Yung pag-transfer namin siya, i-transfer namin siya mga idol sa doon sa eskwelahan sa mga kuhan mga idol, yung speed ba, hindi ko alam anong ibig ng speed mga idol, doon sa kuhan mga idol, yung kapareha din niya hindi marunong magsalita ba. Bali doon namin siya ita-transfer mga idol. Tapos mga idol, si KaMaring An-An pa mga idol, yung asawa ko mga idol, may kuan na, lumipat siya ng ibang trabaho. Yung maganda-ganda yung kuan ba, maganda-ganda yung kuan mga idol, maganda-ganda yung kanyang sweldo ba, sahod ba. Kaya doon siya lumipat mga idol. Tapos maraming requirements hinihingi yung kumpanya. Kaya yun po ang aming inuna mga idol, yung pagkuha ng requirements. Tapos kuan mga idol, tapos nag kuan pa kami mga idol, nag asikaso pa ako sa Kang Wilson, ma-transfer yung mga dapat gawin ba, mga requirements mga idol, para doon siya makalipat. Yan. Tapos hindi pa natapos mga idol. Bali pagkatapos naming kumain, lalakad pa kami ni Wilson. Kami lang mga idol kasi si Missus mga idol wala ngayon. Doon sa trabahuan niya mga idol. Bali pagpasensyahan nyo na mga idol ha, na medyo kuan mga idol, medyo matagal-tagal hindi, hindi, hindi kami nakapag-upload ba. Medyo marami nang nagbago kasi, mga nagbago sa mga kuan mga idol, yung mga plano ba. Akala ko mga idol kapag makatrabaho na siya mga idol, i-kuha na yung plano namin nga magkuha na ba, mag-vlog ako tapos siya yung magtrabaho. Para kuan mga idol, hindi nasunod yung plano namin mga idol. Mahirap, conflict po lahat ng mga oras mga idol. Yung kuan mga idol, yung last nga mag-vlog sana kami ni Wilson mga idol, pumunta kami sa Sapa. Kaso hindi kami tumuloy ni Wilson mga idol. Kasi may nadaanan kaming ahas ba, yung ahas na makamandag mga idol. Kaya umuwi na lang kami. Mag-vlog sana kami ka, ay, yun, mga idol. Tapos pagkatapos nun mga idol, hindi na kami nag-vlog ulit mga idol. Kasi inuna ko yung safety ni Wilson ba. Iba ay mga idol, parang natakot ako baka madaanan kami, makadaan na kami ng ahas na pod ba. Na baka baka kuan mga idol, baka may baka matimingan mga idol nga maapakan ni Wilson. Ingat ma nagkuan na ako mga idol, nag-ingat na, na ako ba sa mga kuan mga idol. Sa mga kuan namin ba, mga lihok mga idol. Baka iwas na rin sa mga kuan, problema na naman kapag na nagkaganon mga idol, di ba? Kaya mga idol, nagkuan muna ako. Nag-asikaso muna ako ni timing din na na-transfer si Anan sa kanyang ibang trabahoan mga idol. Baka Kuan mga idol, baka ma-vlog natin yan sa pagpunta din sa ibang trabahoan ni Missus mga idol. Tapos baka ma-video din natin yung bagong paaralan ni Wilson mga idol, yung kanyang kuan ba, bagong mga classmate. Yun, yun po yung ating gagawin sa sunod siguro mga idol. Pero ngayong araw mga idol, ma kuan na siguro kami, kakain na siguro kami doon sa kuan ba. Doon yung pinakita kong isda mga idol. Bali doon na siguro sa part two ni ninyo yung nakita mga idol. Bali yung gagawin ko nito mga idol, i-update mo na ako mga idol nga anong nangyari sa akin ba. Anong mga nangyari dito mga idol, dito sa amin mga idol. Bakit hindi na ako nag-vlog ba? Hindi po ako kuan mga idol, hindi po ako sumuko sa pagbablog mga idol. Siguro mga idol, sobrang kuan mga sobrang busy. Hindi talaga makayanan mga idol ba? Kasi ako dito mga idol, pumupunta pa ako sa palengke sa umaga. Tapos pag uwi ko mga idol, si Missus naman yung ihatid ko sa kanyang trabahoan. Pagkatapos niya mga idol, uwi. Si Wilson na naman mga idol, pupunta naman ko sa paaralan niya kasi pabantayan. Pagkatapos udto mga idol, iyon na po yung bakanting oras ko mga idol. Kaya kaya yung mga idol, yung malakad kami ng tanghalian mga idol, yan din po yung oras nga yung mga ahas ba lumalabas mga idol. Kaya nga kuan mga idol, nag-iingat kami. Nag-iingat kami ni Wilson ba sa paglakad mga idol. Hindi naman maiwasan mga idol na palagi kaming nakadikit. Lalong lalo mga idol kapag nagtataan ako ng kuan ba, kawil mga idol nga kaya talagang ako lang talaga yung nasa baba, si Wilson lang yung tata- nasa taas ng kuan ng lupa ba, ako nasa tubig mga idol. Hindi talaga maiwasan nga siya lang isa. Tapos yun po yung kuan ba, kinatakot kinatatakutan ko mga idol na baka may ahas na dumaan ba, hindi siya makadepensa mga idol, kay hindi naman siya maka mga idol, hindi naman siya makarinig kung anong kasikas nga nadinig niya sa kanyang paligid ba. Mahina lang yung nadinig, nadidinig niya mga idol. Kaya hindi talaga kung ano, nag-iingat ako ba. Hindi katulad sa dati mga idol na hapon po yung kanyang klase. Mas maganda yung hapon mga idol kasi sa umaga ihatid ko siya sa kuan mga idol, sa, sa umaga mga idol ako yung pupunta sa merkado. Tapos si Missus sa trabaho. Tapos pag udto na mga idol, yun po ihatid ko yung sa paaralan ni Wilson. Nung last yung klase niya nga mga idol, nga hapon pa yung klase niya. So ngayon mga idol, na change na yung kanyang schedule ng klase, umaga na mga idol, mahirapan na talaga ako makapag-vlog mga idol. Kaya nga kuan mga idol, dito na ako na nakatinggas. <laughs> Nakatinggas sa bahay mga idol. Ginagawa ko na lang yung aking ginagawin sa bahay siguro. Kapag ngayon naka kuan ako mga idol na meron akong bakanteng oras, tapos nakapagpalaot na rin yung kuan mga idol, bini, yung Laoag nga kuan ba sinasamahan ko ba. Ka, kami kasi yung kuan mga idol bumibili sa kanilang mga huli mga idol. Kaya nakadadala ako ng mga klase-klaseng isda na huli ba, mga fresh nga isda mga idol. Yun na lang siguro yung kuan mga idol, yung gagawin ko. Mag kain-kain na siguro kami dito sa bahay. Ug merong bakanteng oras si Miss mga idol, ug may day off siya. Yun na siguro ko, yun na siguro yung oras na magpi-fishing ako. Tapos malapit naman yung kuan mga idol, bakasyon nilang Wilson. Iiwan ko na siguro yan sa kuan, sa kapatid ni Missus mga idol. Kasi wala na yung trabaho kasi ng kapatid ni Missus mga idol, ina sa paaralan na kuan ba, nagbibenta ng mga kuan mga idol, ng mga pagkain doon sa paaralan mga idol. Siguro kapag walang pasok, wala na siyang trabaho, iiwan ko na lang siguro si Wilson sa kanya. Ipapabantay ko na lang siguro mga idol ba, para makapag-fishing ako mga idol. Pwede na akong sumama sa daala, laot, pwede na ako manisid ng dagat, at kung pwede na din ako manglambat. May, meron naman akong kasama dito mga idol, yung kapitbahay ko. Kuan naman siya mga idol, kanang hindi naman siya kuan ba, mahirap paki, eh, pagsamahan mga idol. Kapag sabi ko nga manglambat niya, may pla, sumasama naman siya kuan mga idol, hindi naman siya tumatanggi ba, sumasama naman siya kasi pangulam na rin sa kanya. Ayun mga idol. Eh, siguro mga idol, yung magawa ko ngayon siguro mga idol, eh, pag, sa pagkain na lang siguro yung magagawa ko. Tapos may shout out. Ayan, pagkatapos nito mga idol, mga tapos nito may shout out tayo mga idol ha, para bali pasalamat ko na rin sa inyong lahat mga idol nga sumusuporta sa aking mga video ba. Kahit hindi na ako kuan mga idol, madalang na ako sa pag-upload mga idol. Pagpasensyahan nyo, tan, pagpasensyahan na talaga mga idol nga hindi na talaga ako ano, hindi na siya palaging may upload ba, dalawa o isa, ma kuan na, parang putol-putol na yung pag-upload ko. Pero plan ko pa mga idol, pag-igihan ko pa rin nga meron tayong ma-upload araw-araw kahit isa man lang mga idol, para meron namang kuan mga idol, dagdag kita ba. Kailangan kuan mga idol, dagdag kita na rin ba, kasi yung kuan kasi mga idol, yung kita na rin sa eh, sweldo na rin ni Missus mga idol, hindi hindi yan talaga para sa amin. Yan po ay kuan mga idol, yan po ay i kuan ba ba ipondo namin mga idol para pagpagamot namin yan ni Wilson din sa yung trabaho. Kaya talaga nag, nag kuan kami dobleng sikap kami ni Missus mga idol para kuan na rin, para pang paggamot na rin ni Wilson sa kanyang tenga. Bali babalik pa pala sila sa kuan mga idol, babalik pa pala si silang Missus doon sa kuan, doon sa Cebu kasama yung kapatid niya, kasi kailangan daw ipa anong tawag ng mga idol, ipa-session, ipa-kuan ba, may may titingnan sa kanyang kuan ba, tenga, o kaya oobserbahan si Wilson doon sa Cebu mga idol, o kailangan ba talagang lalagyan ng hearing aid o kaya hindi na malagyan mga idol, o habang buhay na siyang pipi ba. Pero simbak ko hindi naman sana yan magkatotoo mga idol nga kuan, ma, hindi na siya makarinig. Pero pag pagsikapan pa namin mga idol nga ma kuan talaga siya, malagyan ng hearing aid para man lang may marinig siyang kunti. Meron man siyang narinig mga idol, kunti si Wilson na kuan ko ba. Meron akong na nabantayan sa kanyang sarili ba na hindi naman siya totally nga pipi. May narinig naman siya mga idol kasi kapag sinasabihan ko siya ng mga ibang salita mga idol, hindi nakarinig naman talaga. Kailangan talaga yung bibig mo mga idol ilalapit sa kanyang tenga para talaga sure na marinig niya. Pero kapag nasa malayo ka mga idol, talagang wala siyang marinig. Mas, nasa malapitan lang talaga ba. Marunong naman siya mag marunong siya magbilang, ma, kuan, ma, alam niya yung mga kulay sa mga crayons, yung mga shape mga idol, alam niya rin mga idol, yung mga hayop, alam niya naman anong pangalan mga idol. Yung isa lang mga idol, kapag nasa malayo ka talaga, hindi hindi niya makuan ba, hindi niya Hindi, hindi niya talaga makuha mga idol, hindi niya ma, ma marinig ba? Marinig ano talaga yung sinasabi mo mga idol. Kasi kuwan talaga, may diferensya talaga mga idol. Doktor na yun ang sabi mga idol, espesyalista, espesyalista na yun ang sabi mga idol nga inborn, inborn daw yung kanyang tenga nga kuan, may diferensya ba. Ah, hindi naman sa kuan mga idol nga gipasagda naman si Wilson mga idol. Talagang hindi na, hindi talaga namin alam nga may gun, may ganun ka, may ganun pala siyang kapansanan mga idol. Yung kuan ba, yung bungol, yung kuan, yung hindi na, hindi nakarinig ng maayos ba. Kasi sa bata pa mga idol, alam lang, lang, lang alam lang talaga namin mga idol, ipapagamot na namin siya mga idol. Kahit mahirap, pag, pag, hanapan talaga namin ng kuan, solusyon mga idol para lang mapagamot siya sa bata pa. Pero ngayon nga malaki mga idol, eh, parang kami pa yung nasisisi ba. Kami talaga yung may sisi mga idol kasi kami talaga yung magulang. Pero hindi naman talaga namin alam mga idol nga ganun pala yung sitwasyon ba sa kanyang tenga mga idol. Kaya walang kuan mga idol. Kaya mga idol, pinagkuan talaga, pinagsisikapan talaga namin mga idol nga mapagamot talaga siya mga idol. Ayan mga idol, bali pagpasensyahan nyo mga idol ha, ulit mga idol. Sa lahat-lahat mga idol, pagpasensyahan nyo na mga idol, matagal akong mag-upload pero hindi po ako kuan mga idol, hindi po ako na mga idol, hindi po ako wala ko muundang, hindi po ako huminto mga idol. Talagang busy talang, lang talaga ako mga idol. Hindi po ako pwedeng huminto mga idol kasi nakuan ko na, na nasugdan ba, bali na sa Bisaya pa mga idol, bali nasugdan ko na yung pagbablog mga idol. Kailangan talaga kampanan na lang talaga yung kuan mga idol, yung pagiging pag, pag-vlogger ba, YouTube vlogger mga idol. Ayan mga idol, bali pagkatapos ko nito mga eh, magkuan pala mga idol, may isa-shout out pala tayo mga idol. Bali pasalamat ko sa inyong lahat mga idol. Shout out po. Ayan, mag magkuha ako ng cellphone ko ito lang. May shout out po tayo mga idol. Ayan mga idol, bali ayan, shout out, shout out, shout out sa inyong lahat mga idol. Shout out po sa lahat mga idol, lalong lalo na sa mga solid saka mga silent viewers natin mga idol. Shout out. Yan, shout out po kay Kwan Uncle sa nagbigay ng GoPro. Yan, shout out din kay Ma'am Switzerland, yan, kay Ma'am Nora Pantinople, ayan, shout out dyan ma'am, kay Ate C C three Packs, ayan, shout out. Yan, shout out din kay Nonoy Kuyop, ayan, shout out dyan idol, kay Bitoy T V, ayan, shout out idol. Kay Ispanso Daniel, ayan, shout out. Ayan, kay Martis Guapa, ayan, shout out Guapa. Kay Wardel Moral, ayan, shout out po. Kay Chino Panyo sa account niya si Kalakal ni Okots, ayan, shout out yan idol. Kay Ruwilin Castillo, ayan, shout out idol. Kay Sharon Murata, ayan, shout out. Kay Rosemary Maitom, ayan, shout out idol. Kay Idol for the Channel, ayan, shout out. At sa kanyang asawa nga si Tidelia Ebardoni, ayan, shout out. Kay Greg Makaliwat, ayan, shout out idol. Kay Karina Cruz, ayan, shout out. Kay Idol Kuya Ganggang, ayan, ay kay sa kanyang asawa nga si Ate Elizabeth Camacho, ayan, shout out dyan kuya. Kay Willie Mi, eh, Wilmy Lia Kubira, ayan, shout out. Kay Ila Ding Albayris, ayan, shout out dyan idol. Kay Angelito Capistrano, dyan, shout out idol. Kay Idol Bismarck Infante, ayan, shout out. Kay Ma'am Jocelyn Libico, ayan, shout out po. Kay Mister Simple Person, ayan, shout out dyan idol. Kay L B Lacosta, ayan, shout out. Kay Idol Leonard Navarro, ayan, shout out po. Kay Marcelo Racines, ayan, shout out. Kay Ivan Martinez, ayan, shout out po. Kay Salvo Kugmix, ayan, shout out yan idol. Kay Elizabeth Donald, ayan, shout out. Kay Benji Makarilay, ayan, shout out yan idol. Kay Marandi Mahinay, ayan, shout out. Kay Ma'am Christine Agbisit at sa kanyang asawa nga si G B N, ayan, shout out dyan ma'am. Kay Baldwin Batugon, ayan, shout out po. Kay Benji, ay, kay Arman Bugto, ayan, shout out po. Kay tasa ka mga idol, hanap pa tayo dito mga idol. Ayan, kay Rinrin Nobiros, ayan, shout out po. Kay Rinanti Salazar, ayan, shout out. Kay Kalinga, Kalinga, Kalinga Pana Vlogs, ayan, shout out. Kay Am Amirali, ayan, shout out po. Kay Esther Musilia, ayan, shout out. Kay Sabaw sa Bike, ayan, shout out po. Kay nasa Okay na ko, ok Oknakako, ayan, shout out po. Kay Domingo Lanuza, ayan, shout out. Kay Jima Dumalag, ayan, shout out po. Kay sino pa ba? Ayan, hanap pa tayo mga idol. Ayan, si KaMantik Vlogs, si, si Dennis Binos, ayan, shout out, shout out po sa lahat mga idol, sa lahat ng nanonood mga idol, ayan, shout out. Shout out po sa mga pan ba, sa walang sawang suporta nyo sa amin mga idol, sa aming pamilya mga idol. Ayan, lalo lalo na po kay Wilson. Ayan, shout out po. Ay, shout out po sa inyong lahat dyan mga idol. Yan, bali hanggang dito na siguro yung video mga idol, no? Kasi magluluto pa tayo mga idol. Bali hiniwalay ko na mga idol kasi kailangan ko talaga magpaliwanag mga idol kasi medyo matagal-tagal din at hindi tayo nakapag-upload ba sa mga vlogs mga idol. Yan. Bali pasok na po tayo sa uh, mga idol, sa loob. Bali yan na po mga idol ha. Bali yan na po lahat mga idol na napaliwanag ko po na lahat mga idol nga hindi po ako huminto mga idol. Ayan. Bali paalam na po mga idol. Makita-kita na siguro sa part two na ating video mga idol. Ayan, paalam po mga idol.